Good afternoon mga paps. Alam nyo ba kung saang lugar to? Dito lang to sa may uh, General Trias. Oh, Tanza ata to eh. Dito sa may Tanza pala. Sa may Anyana. Grabe, napakaganda dito. Ito yung pinakamagandang pasyalan dito sa Cavite. Eh, no? Sobrang daming tao. Sobrang dami dyan. Lalo na pagka ganitong oras. Lahat ng mga gustong pumunta dito. Kung kayo ay taga Naic, Ternate, Maragondon, pwede po kayo dumiretso dito. Ang uh, daanan nyo po, eh, pagdating nyo ng S M Tanza, kakanan po kayo. And then after mga two kilometers, pagkanan nyo dun sa S M Tanza, makikita nyo na yung Anyana na uh, malaking uh, signage. So kakaliwa kayo, makikita nyo na itong napakalaking oval. Hindi, kung galing naman kayong Bacoor, Imus, Noveleta, ganun din. Dire-diretso lang kayo sa may papuntang uh, S M Tanza. Pagdating sa S M Tanza, kakaliwa naman kayo. Alright? So ganun lang. Ang ganda dito, oh. Gustong mamasyal dito mga paps. Ako dumadaan araw-araw, mapaumaga, mapahapon, ganitong oras. Yan dito. Oh. Shortcut kasi ito mga paps, galing kang uh, open canal sa may Daanghari. So kaka kakaliwa na ako dito sa may bandang uh, uh, bago dumating ng uh, Robinson Tejero. So ang tagos nito mga paps, doon na sa may Emilos Grocery Store, sa may ano na, sa may Soriano Highway, malapit sa Casa Amaya. So ayan oh, sobrang daming tao doon. Yung iba dito nakatambay habang uh, nagpapalipad ng mga saranggola. Ang daming saranggola dito. Tapos dito naman sa kabilang side, yun, tumatakbo. Ang daming tumatakbo dito mga kapaps. Lalo na sa madaling araw din, marami rin sa madaling araw. So hindi lang taga Tanza yung nandito, siguro yung iba dito taga Gentry or Dasmariñas, ma mga ano lang, mga malalapit na lugar dito sa Tanza. Ang dami oh. Simula doon paikot itong buong oval na ito mga paps, size nito nasa one thousand three hundred meters, nasa ganon. So pag naikot mo yan, so mula doon sa sa starting papuntang finish line, paikot lang, isang ikot, nasa one thousand three hundred meters. Yun ang in-expect kong uh, size dito sa oval. Tapos pwede kayo pumunta dito, magdala kayo ng uh, pang set up, pwede kayong mag pwede kayo magmerienda, pwede kayo diyan sa mga gilid-gilid, sa gitna. Ganda oh.